Sobrahan sa ano ba? Nagsa lang mo palimpyo gud og kuko gud.
Mga kalugit, ayan no, kuko ni sir oh, pati diri sa hinliliit yan may namaga po ang kanyang kuko.
Sira.
Ang sadang?
Grabe imong negosyo ba, doble-doble.
Gani, anak dyan na dang kay laylahi ga anhi diri hindi taga dika pero
Oh,
Lucy bata niya. Lucy bata niya. <laughs> Daghan. Buhi.
bata-bata lang siguro.
Lucy niya, luwi niya lang ni.
sakit no.
Wala man?
Ganun na.
Anong nagubag, sir? Ang manicure ang di kabalo?
An mm.
Ay,
Tapos ang tubo pa jud sa kuko nako. Dili niya maano ba? Masunod.
Iba ang tubo niya. Hmm.
may gani dili ko diabetic. Kung diabetic pa no,
Mm, delikado jud.
malasta.
Sobrahan sa ano ba? Nagsa lang mo palimpyo gud og kuko gud.
Hmm.
Dapat nang kabalo jud. Ay budlay akong kuko ba? Ana yan tubo.
Mga kalugit. Punta na kayo mga kalugit sa doktor.
Doktor.
<laughs> Doctor Sherwin. Ilisan ko na pangalan ko, hindi na kay Mister Ingrown.
Doc Sherwin na.
Doc Sherwin na mo. Palitan ko kay pangalan ko, dira man ko nagsikat sa Mister Ingrown. Oy.
Doc Ingron na lang eh.
Bro, ana kay sikat ka na gani.
Doctor Ingron.
Di pa gani iban lagyo pa iban lakat din oh.
Hmm.
Ano pinakalagyo na lakat din?
Taga ano, ang last taga min ano to day? Mandir Mindorok. Ano to day?
Marinduque.
Oh.
Ba, layo ba?
Hmm, grabe. Gidala jud sa sang ano diri kay ang asawa niya na ay partner niya sa gawas.
Ginasulong gyud ka diri no.
Mus udong. Kahapon last namon kay taga Cotabato siya.
Yung lalaki ka sa video. <laughs> Doon iihi na siya.
Goni.
Hindi na gani. Namit na nga ipaglukit kay gulpihan.
Hmm.
Yan, okay na?
Mm.
Yung mga kalugit, oh, tingnan nyo.
Hindi.
Maayo na jud na siya.
May.
Wala na may gitusok.
Wala na.
Thank you mga kalugit.